Saan ka nakuha?
Good morning guys. Ngayong araw magsusukat muna kami papuntang Padre Garcia, Batangas. Magsusukat kami ng tent frame sa Paradise Mural. Tara guys, samahan niyo ako. Masama ka?
Hindi na, hindi na.
Masama ka? Hindi ka masama? Masama ka?
Ay, di.
Ayaw mo sumama. Ay guys, sige. At kami pupunta muna guys. Sasakay na kami sa aming Pajero.
Ayan guys, balik na kami, oh. Ang driver namin, oh. Ayan pa rin, oh. Tara. Ayan, oh, ayan, oh, si Idol, si Idol. Ah, guys, bye-bye! Bye-bye! Ayan guys, nakalis na kami papuntang Padre Garcia, Batangas. May nagpasukat sa atin na ating isang masugid na ano, subscriber din, oh, yung ano, nakita yung ating YouTube channel ay nagpasukat sa atin ng tent sa lugar ngayon. Ay, kasama, ay, sumama pala sa atin yan, eh, no? Si nasa loob ng tricycle, oh. Oh, si Watch Out. Ayan, nagala muna si Mananahi, Tatay.
Ayan guys, medyo traffic talaga. Palabas ng Lipa na tayo guys. Medyo traffic. Pero pag tayo nakalabas na rito, maluwag na dyan sa papuntang Padre Garcia.
Ayan guys, nakalabas na tayo. Ayan guys, simbahan ng Carmel. Namasyal na naman ang Mananahing Tatay, linggo naman. Aba, si Idol Ari, ah. Si ano, Ari? Yan, may checkpoint guys. Si ito. Yan guys, ang simbahan ng Carmel guys. Yan guys, station lang guys, mamaya i-update ko kayo pag
Ayan guys, diretso lang tayo guys. Dito na tayo sa Barangay Antipolo. Ayan. Konting oras na lang guys, malapit na tayo doon sa area na aming susukatan. Ayan guys, Rider. Simbahan ng ano pare yan?
Marian.
Ha?
Marian.
Marian? Yan guys, narito tayo sa tapat ng simbahan ng Marian ba yan? Yan guys, oh, marami nagsisimba.
Narinig natin pala.
Asa Mary Mediatrix.
Puro pala dyan.
Yan guys, galing yung simbahan niya mga sasakyan yan. Pwede na pala magsimba dyan, ano?
Ay, hindi. Kalahati lang dito.
Kalahati lang. Ang barangay ito, pinagkawitan na to.
Polo del No.
Antipolo del Sur. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Guys, narito na tayo sa boundary ng Padre Garcia, Batangas. Yan. Kaya na tayo, malapit na tayo.
Ayan guys, nasa Bayan na kami ng Padre Garcia, Batangas. Dati nung una, wala pa ito eh. Mga ako ito. Yan ang paliko, papuntang palengke, no? Tagal ko nang hindi nakakapunta rito. Yan guys, narito tayo sa bayan na ng Padre Garcia, Batangas. Diretso tayo, diretso.
Malapit-lapit na tayo guys sa ating pupuntang susukatan. Parang yan na. Yan guys, nandito na tayo sa area ng Paradise Memorial. Saan tayo magtatanong?
Hindi ka na
May tatanong na, saan na ba pinaka? Pumasok tayo guys dito sa loob. Sa loob sino. Yan guys, dito na tayo sa loob ng Paradise Memorial.
Kaya tayo pa kayo, susukatan na. Asa kaya nga ano din eh? Yan guys, siguro, yan guys yung ating susukatan tent, oh. Wala akong kontak nun. Patay tayo dun. May caretaker daw dito ang kakausapin ko eh. Ayan guys, dito tayo sa memorial. Hanap tayo ng caretaker. Ayan guys, ang memorial. Ito nagtatabas. Ayan guys, nandito kami sa Paradise Memorial. Mga kita ba ha? Ayan guys, narito tayo sa...
Sige, yun natin pala sa bungad pare, may mga katabi na yung kulay gray.
Kulay gray. Saka, di ko yung sabi may dalang ano.
Ay, meron sir akong ano, dala. Ano gare, papareceive ko lang sa ikaw ka nagre-receive na rin.
Oh, kami nga.
Are.
Ginagamit ko sa inyo.
Paglibing yata. Yung ginagamit sa paglibing. Saan dadalhin na rin? Yung pala nasa bungad na yun. Tatay ko number 1.
Ayan guys, nahanap na namin ang aming pagtatanungan na
Masyadong mainit.
Guys, medyo mainit ang <laughs>
Lugar ng kanya. Diri kalilubong.
okay na okay naman yung ganyang panahon.
Ay,
Yan doon sa bibigyan na lang guys. Susukatan na natin.
Oo.
Yan ba yung mga nakabukato mo? Oo. Ah, ito yun. Sige sir, sige. Tara guys.
Tarararan, tan, tan.
Walter, doon yung may dinaanan natin may fountain.
Ha?
Yun, may dinaanan natin may fountain na yun.
Oo.
Doon tayo makakita
Masyadong mainit dito ngayon, guys.
1 hour pa.
Ayan pala ang ating cameraman ngayon, no? AKA, Hotdog. Ay! Shout out!
Ito. Sukatan na natin muna. Sorry, yung haba doon sa pinakatulo. Hindi yan, haba muna doon.
Yan po, nagasukat na yun, si Walter,
Oh, 5 meter.
aka Hakub. Ang mga veteranong manggagawa ng tent sa Haribon.
100 inches. Guys, medyo mainit. 15. 7.
22. Yan po, nagsusukat sila. Kilo yung bakal, ano?
Ito ng bakal.
Yung slide.
Ha?
Kilo.
Okay. Yan guys, nasukatan ko na ang frame ng ating kuhan.
Tindi ng init.
Ang kasama pala natin, no? Ating kuhan, driver. Yan guys, tara. Yo, tapos na.
AKA Hakub.
Guys, pabalik na kami. Tapos na natin sukatan yung frame ng tent cover. Balik na kami ng Lipa. Medyo malapit lang naman ito. Guys, stay tuned lang kayo guys yan. Update ko kayo mamaya pagdating sa aming shop ulit. Ayan guys, dito na kami ulit sa Barangay Pinagkawitan. Pabalik na kami ng Lipa. Guys, maraming salamat ulit sa mga sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan guys, subscribe na kayo. Pindutin lang ninyo yung notification bell natin para update kayo sa aking mga video. Ayan guys, nakarating na uli kami dito sa aming shop. Bali galing na kami doon sa aming sinukatan sa Padre Garcia, Batangas. Yan guys, nasukatan din naman namin. Magsha-shoutout muna ako ngayon guys. Shoutout sa mga sumusunod. Shoutout kay Tikya Kitchen. Shoutout kay Fishing Brother Page. Shoutout kay OMS TV. At syempre, shoutout kay Harabas Team. Shoutout sa Family Pastoral, lalo-lalo na kay Larry Pastoral. Shoutout sa mga kasamahan ko dito sa Haribon Trading. At shoutout din sa kay Terosa Ramos ng Olongapo, Ramos Family. Shoutout sa mga taga Catanauan, Quezon. Shoutout sa mga taga San Isidro, Catanauan, Quezon, at sa pamilya ko dyan. Shoutout sa inyo lahat. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video ngayong umaga. At isang magandang araw ng linggo sa inyo lahat. Sana ipagpalain tayo lahat ni Lord araw-araw. Yan guys, bye-bye na muna sa inyo lahat.